So good evening guys. Ayan. Balik na tayo ngayon sa regular truck natin. Ito yung regular truck ko talaga na dinadrive. Kahapon kasi araw ng linggo, extra lang ako dun sa Western Star na manual transmission. Pero yun ang kauna-unahan namin truck dati nung ma-hire ako dito sa kumpanya na to. Binigyan lang kami ng bagong truck. Kasi pag good record ka, bibigyan ka ng bagong truck. Yan, Kenworth to siya. Automatic. Ito lang yung pinakakambyo niya. Parang wiper lang. So ngayon, nag-smoke ako dito ngayon. Break time ko. Kaya dito ako pumarada. Dito ako pumarada gawa ng may ilaw. Tsaka dito rin kami nagdidiskarga, dito rin kami nagpuputol. Ayun, bibidyohan ko tong unit namin para for secure lang kasi bukas ng umaga, hindi yung partner ko ang gagamit nito. Ang gagamit nito yung kuan, lokal. Lokal na taga rito. Kaya papagamit doon sa kanya. So para secure tayo, eh bibidyohan ko yung lahat ng mga palibot nitong truck na to para makasigurado tayo na wala talagang damage itong truck na ida-drive niya bukas. Kasi itong truck na to, almost mga isang taon na rin to sa amin dinadrive. So ayan, eh bibidyohan natin para pagdating din sa mga rim, wala rin tama yan. Saka yung mga gilid, ayan. Para for safety lang ba, secure lang tayo kasi baka mamaya madamage. Hindi naman natin masabi yung panahon, baka mamaya madamage niya tapos sa amin pumutok, sabihin na kami nakadamage. Mas maganda yung may kuwan, may video tayo. Yan. Sa taas wala rin, okay rin yan. Yan. Mas maganda dito mag break time kasi maliwanag. Andito to sa loob ng planta. Ano. Para sigurado tayo na pagbalik, che-checkin din natin pagbalik niya ng magmamaneho nito para makita natin kung wala bang damage. Yan, walang damage yan. Oh.
Naalagaan talaga namin tong unit na to kasi dito nakasalalay yung kuha natin. Gahanap buhay. Yan. Yan. All good lahat yan. Para safety lang tayo na walang sasabihin na may sira yan nung drinive ko. Yan yung palibot oh. Malawak dito. Ano. Malawak. Ayan. Yan yung unit natin. Truck and trailer. All good na. Meron na tayong ebidensya. <laughs>